Kami po mananabo kay Ate Cecil sa amin kapitbahay. Wala pong tulong gripo amin.
Pagkatapos nga ng Bagyong Kristine ay nawala na ng daloy ng tubig ang gripo namin. May mga kapitbahay din kaming nawalan at yung iba naman ay mayroon pa din. At dahil nga dito kami ay makikitabo kina Ate Cecil.
Wala pong tulo ang malagripo.
At ito ngang si KD ay excited at nagpresenta na sumama.
Tara. Ako mga hawak dalawa. Kaya ko.
Kaya mo.
Siyempre.
Gasabi ka kay Ate Cecil ha. Sabi yung Ate Cecil, makikitabo po kami kung meron kayong tubig. Ito yung mga feel na feel ni KD na pagkakataon. Sasama lamang siya para makita niya kung paano ito gawin.
Dito?
At ayan, pumasok na nga si KD sa bahay ni na Ate Cecil para magsabi para makahingi kami ng tubig. Hindi lang ito yung unang pagkakataon na nanghingi kami dito ng tubig.
Ate Cecil? Ate Cecil?
At nang marinig na nga niya yung boses ni Ate Cecil ay dumiretso na kami sa kusina. Close na rin naman sila ni Ate Cecil kaya hindi na rin siya nahihiya.
Ate Cecil? Patabo kami. <laughs> Si Tatay Itchen. Wala kaming tubig.
Dahil hindi pa nga niya nakikita si Ate Cecil, pinakikiramdaman niya kung tatawagin siya nito.
Ate Cecil, andito kami ni Tatay. Ako nga nagbuhat. Ako nagbuhat. Andito po kami.
At ayan, ito na nga, nag-iipon na kami ng tubig. Hindi ganun kalakas yung daloy ng tubig pero pwede na din. At ito nga, tuwang-tuwa si KD na siya yung nag-iipon at nagbabantay ng tubig. Habang ako nga yung magbubuhat nito papunta dun sa amin. Hindi ko rin alam kung ano yung naging problema kung bakit walang daloy ng tubig sa amin, ganun din dun sa ibang kapitbahay namin. Pero sana nga ay maayos ito sa mas lalong madaling panahon. Nakakatuwa naman talaga si KD sa pagkakataon na ito, talagang masipag siya at talagang gusto niyang gawin at tumulong. At syempre may kasama na din niyang paglalaro.
Dito ang tabo. Lagayin ko dyan yung water hose. Antayin ko mapuno nga to.
Magpasalamat ka kay Ate Cecil mamaya ha. Ano nga sabihin mo?
Thank you po. Thank you po lang, Tatay. Lapitan ko nga siya. That's more better. Yahoo!
Bilisan mo, tabuhatin ko na yan. At ayan, marami na nga kaming naiipon at talagang gustong gusto pa rin ni KD yung kanyang ginagawa.
Tama na? Tatay, ako naman si Yellow. Tatay, layan na to.
Anong nangyayari dun sa tubig? Parang ano?
Elevator. Parang elevator. Mataas kasi. Oh, it's just like an elevator. <gasps> Malapit na, malapit na, malapit na! 1, 2, 3, enough!
At ayan, malapit na nga kaming matapos sa pag-iipon ng tubig. Maraming salamat talaga, Ate Cecil.
I will make it an elevator. Going up elevator.
No. Elevator going up. Wow.
Parang elevator baga. Last na yung tatlong timba na yan at tama na yan. Magpasalamat ka na kay Ate Cecil.
4, 1, 2, 3, and up!
At ayan, tapos na nga kami mag-ipon ng tubig at ito nga si KD ay papunta na kay Ate Cecil para magpasalamat.
Ate Cecil, maraming maraming pong salamat. Maraming maraming salamat sa tubig. Please like and share, follow me, and subscribe. Please watch my video.